Anong opinion mo? After magpakasal, 50% ng pagmamay-ari mo is nasa kanya na automatic. Kahit hindi naman siya yung naghirap. Ang daming lalaki ngayon na ayaw magpakasal kasi takot mabawasan ng yaman. Understandable, lalo na kung pinaghirapan mo talaga simula 0 pesos hanggang multi-million pesos. Pero ito yung tanong ko sa'yo, bro. Takot ka ba mawala ang pera or takot kang pakasalan ng maling tao? Kasi kung mindset mo ay gusto ko siya, basta wag niya lang galawin ang assets ko, then maybe hindi mo talaga siya pinagkakatiwalaan. Now, don't get me wrong, prenup is equals protection. Pero ang totoong protection is openness bago ang commitment. Piliin mo ang babaeng hindi nagtetempt sa quick money, may sariling pangarap, kaya mag-build ng sarili niya nang hindi mo na kailangan mag-withdraw. In short, huwag kang maghanap ng magandang asawa lang. Marami magaganda dyan, pero marami din mga gold digger. Maghanap ka ng business partner na pwede na rin maging best friend. Tapos pwede mo na rin maging asawa din. At least, parehas kayo ng vision. Kasi yung 50% na yun, hindi yun binibigay, ino-earn yun. At ikaw mismo ang mag-o-offer nun.